Abay, nangamba nga ang mga fans, especially mga Knicks fans, dito nga sa pinakita ni Mikal Bridges sa practice. Pero bago natin siya pag-usapan ay eto muna nga si Jalen Green, mga idol, dahil mukha ngang ready na nga siya para sa kanyang breakout season dito sa NBA. And well, makikita natin dito sa kanyang pag-e-ensayo ang kanyang mga highlights. At kung matatandaan nyo last season, mga idol, nung naghahabol nga sila sa playoffs, ay itong si Jalen Green ay nag-average yata ng 28 or 30 plus points per game in a span of games. At talaga nga naman, mga idol, na parang lumalabas na ang pagiging star player na ito ni Jalen Green. Parang talaga namang breakout season ang mangyayari sa kanya. Pero nang dahil patapos na ang season ay hindi ngayon natuloy. At ngayong next season ay inaasahan ng maraming mga Rockets fans ito ngang si Jalen Green na ilabas na ang kanyang tunay na potensyal. Kayo ba, mga idol, naniniwala din kayo gaya ng mga Rockets fans na this year is the year na itong si Jalen Green ay tatanghalin na nga bilang isa sa mga star player dito sa NBA? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At isama na nga rin natin dito, mga idol, itong si Lonzo Ball at ang kanyang pag-ensayo dito nga sa team ng Chicago Bulls, day 1 ng kanilang training camp. Silipin natin, mga idol, ang kanyang paghahanda, pag-ensayo para nga sa kanyang pagbabalik in the NBA after a long time. So definitely lahat nga ng mga NBA fans is rooting for Lonzo Ball after ba naman ng halos 2 plus years na kanyang hindi paglalaro. At ngayon ay atin na nga pag-usapan ito ngang video ni Mikal Bridges na nagpangamba sa maraming fans at lalo na sa mga Knicks fans. Well, nawiwirdohon nga kasi ang maraming fans dito nga sa shooting form ni Mikal Bridges. Parang nahawa nga daw siya dito kay Ben Simmons sa paglalaro niya with him dito sa Brooklyn Nets. Parang nawala na nga daw yung dating smooth jumper neto ni Mikal Bridges. Ito, silipin natin ng saglit. At ayon nga sa mga komento ng maraming fans at mga Knicks fans ay talaga namang nag-aalala sila. Nangangamba nga sila dito sa pinakita ni Mikal Bridges na shooting form sa kanilang pagpa-practice, day 1 din ng kanilang training camp. At maybe maapektuhan nga daw siya neto pagdating sa regular season nang dahil parang bumagal daw ang kanyang release at talaga nga naman daw na parang hindi na kagaya ng dati. Yes, he is making his 3-pointer, pero hindi nga daw maiwasan ng mga Knicks fans na medyo mag-alala, mangamba nang dahil nga dito sa parang malaking pagbabago na nakita nga nila dito sa jump shot ni Mikal.
Anyways mga idol, sa tingin nyo ba this should be a cause for concern para sa mga Knicks fans? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.